Ang sarap ng buhay ng mga yan, oh. Ang sarap ng buhay na malamig. Sarap ng buhay na malamig, oh. Shh! Nandidila ka na naman ng ears. Nagising. Sarap ng buhay. Sarap ng buhay nyo, oh. Ito, takbo ng takbo. Ayan, guys. Pinakawalan ko na si Siopao. Siopao! Ayan. Hindi na ako naglalagay ng basahan dyan na basa kasi meron na kaming malamig na kaya hindi na ako naglalagay ng basahan. So, tiyaga-tiyaga lang, guys. Nung wala kaming aircon, talagang naglalagay ako ng basahan dyan sa sahig. Binabasa ko kasi baka ma-heat stroke tong mga aso ko. So, ngayon, masarap na ang buhay nila, oh. Pati katikangkang. Oo, masarap ang buhay mo. Ayan. Pati bintana sarado para tayong gabi lagi. Sarap buhay nyo, no? Okay, mag-away dyan. Mamaya andito na si ate. Shh! Siopao, inaaway nyo naman si Choco. Este, si Kisame. Pinakawalan ko, guys, kasi kawawa naman laging nakakulong. Ang bait talaga nitong si Kisame, hindi niya pinapatulan. Nilalambitinan siya ng maliit. Ito namang si Choco. Sobra. Choco, halika dito. Halos patayin na niya si Siopao. Kisang, halika dito. Dito ka. So, ayan. Yun nga lang, di pa namin nalagyan ng bintana yung isa doon kasi lumulusot ang lamig. Ayan ang kulungan ni Siopao. Ayan ang aking mga aso. Sarap buhay, oh. Malamig. Nakabentilador pa. Kabubukas lang kasi. Mga pangit nga lang ang aming wall. Ayan. Alauna pa lang dito. Ayan, ang pangit nga lang ng wall ng pagkaka... Ayan, parang akala mo ang lalaki ng tubo. Yung daanan ng kuryente at tubig na nagmumula rito. Medyo hindi na nga lang maganda ang wall, pero okay lang. Basta ang mahalaga malamig. <laughs> Dito nagtatrabaho ang aking anak ko. Work from home kasi siya hanggang ngayon. So, ayan, ang kanyang mga kalat. Ayan. Ang kanyang mga kalat.
Yan. Diyan siya nagtatrabaho. Andito yung mga alaga niya. Ang favorite niyang si Siopao. Ayan ang napakabait naming si Itim. Si Haba. Ang alam na niyang pangalan niya. Oh, nagwawag pa yung tail. Clover! Sarap buhay. Oh. Asan si Punggok nga pala? Ayun si Pungging. Pungging, abot daw naman. Talaga naman nandyan talaga siya sa malamig. Tumihaya pa. Loka talaga to. Ayan ang Choco na maldita. Asan si Siopao? Saan mo iniwan? Siopao. Ayan si Siopao, oh. Siopao. Siopao. Halika dito. Ang hilig niyang maglaro dito sa may ilalim. Halika dito. Madilim dyan eh. Ah, aray ko. Kinakagat niya ako, guys. <laughs> Ang hilig niyang mangagat. Parang aso din. Nag-iipin. Ayan. Ayan si Siopao. Siopao, anong ginagawa mo dun, ha? Dito ka maglaro. Maliwanag dito. Huwag dun. Ang hilig-hilig mo dun. Nakakagigil ka. Siopao. Huwag mo namang awayin ng awayin, Choco. Doon ka maglaro, oh. Diyan, diyan ka. Yan, laruin mo yung mga antik na tulugan ni Choco, ay, este ni Kisame. Yan. Parang kanggaro, ang bilis-bilis niyang tumakbo, hindi ko mahabol, kaya para pagbukas lahat ng pintuan, hindi ko siya pinalalabas sa kulungan niya kasi baka lumabas ng bahay, di ko na mahuli. <laughs> Kakalmutin ka na naman yan, Choco! Choco. Yan. Choco! Dinala na naman sa kusina eh. Saan na? Asan na si Siopao? Ayun. Ayun si Siopao. Nasa ilalim. Huwag mo kasing papaluin na talaga kita eh. Ang Siopao, dito ka, dito ka, Siopao. Oh. Diyan, para hindi ka abot. <laughs> Ayan na siya dyan. Sa lagayan ko ng halaman. Siopao! Hindi mo siya abot dyan.
Diyan ka. Para hindi ka abot ni Choco. <laughs> O, di ba guys, ang ganda ng may laruan, oh. Bagong baby. <laughs> Lahat sila nagtataka sa kanya, ang liit-liit niya. Napulot ko lang yan guys. Tinapon. Pinulot ko. Pinabet para lumusog. Ayan. Parang kanggaro. Ay, huwag mong sirain yan. Lagayan ko yan ng halaman. Siopao, kinakain mo naman yan eh. Siopao. Aray ko, nangangalmot ka. Nangangalmot yan. Nangangalmot si Siopao. Ang Siopao, pakita mo yung mukha mo, cute. Ah, cute-cute ng Siopao. Oh, Siopao. Ah, Siopao. <laughs> Choco. Siopao. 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 Ang pangalan niya nung una guys ay Snowbell. Pero ngayon ay Siopao na kasi lalaki pala siya. Hindi raw pwedeng Snowbell kasi lalaki. Ah. <laughs> Tatalon yan dyan. Nakakatalon yan dyan. Maldita yan eh. Ay, salbahe oh. May mga basahan ng aming upuan. Kapapalit ko lang ng sapin kasi dyan natutulog yung mga yan oh. Yung kung ano yan oh. Taba-taba. Ayan, ang malditang siyaba. Sarap ng buhay nyo, malamig. Siopao! Gusto mo na dyan? Sige, dyan ka na. Para hindi ka inaaway ni Choco. Kung saan-saan ka nakakapunta. Siopao! Ni-scratch niya. Kala siguro scratch post yan. Ikaw lang nakasira ng mga lagayan ko ng halaman. Hindi na nga ako naglalagay ng halaman dito guys kasi kinakain nila eh. Eh kung minsan, ang dahon eh hindi pala maganda sa aso, lason. Kaya ayan, nagsusuka-suka sila. Shh! Clover, paiyak-iyak ka pa. Ano, pag may kumalabog sa labas, ayan, nagkakagulo sila. Yung nanay, ayan, oh, paiyak-iyak pa. Clover, wag maingay ha. Siopao! Sige nga, talon ka nga dyan. Siopao! Siopao. Ay, nakatalon. Ayan, nakaharang ang bardagol. Bardagol na si Choco. Tama na ha. Nasasaktan naman siya sa iyo eh. Siopao. Gumaganti na tuloy siya sa'yo. Tapos pag nakalmot ka, galit ka. Sakit siyang mangalmot guys. Pwede na sigurong gupitan ng kuko nito.
Tama na. May ingay mo. Tayo lang ang maingay dito sa paligid. Psst. Siopao! Gusto na niyang umalis dyan. Siopao! Siopao! Wag mo naman! Ay, ayan o, tingnan mo, nahulog tuloy. Ayan, tatakbo na naman. Choco! Bilis-bilis tumakbo, hindi siya makahabol. Si Siopao na makulit. Sarap buhay, no? Sarap ng malamig ang lugar. Nakapost pa kayo. Asan si Pongging? Asan si Itim? Ayun, nasa ilalim ng ano, doon kasi mas malamig doon, no, sa ilalim. <laughs> Hindi kita. Huwag mo nang, nilagay ko na nga ulit dyan eh. Siopao! Siopao! Hindi ka makakaalis dyan. Galit siya, oh. Babalik na kita sa kulungan mo. Kasi bugbog sarado ka na kay Choco. Halika na, halika na. Doon ka na sa kulungan mo. Babalik ko na siya doon, guys, kasi kawawa siya kay Choco. Kawawa siya kay Choco. Ay, ano ba yan? Ayaw mabuka. Yung aming air cooler, oh, nasira. No overused. Diyan ka na. <laughs> Diyan ka na. Nakapaglaro ka na eh. Nakapaglaro ka na, di ba? Tama na, Choco. Kukutungan na kita talaga eh. Ano, gusto mo pa dito? Siopao! May laruan ka naman dyan. Eto, oh, yung tali ni Mama. Gusto mo pa rin dito? Hindi ka nadadala na binubugbog ka ni Choco? Siopao! Ayan, may boses na siya, guys. Nung bago-bago lang siya dito, wala siyang boses. Ayan. Hindi pwede. Diyan ka na. Nakapaglaro ka na eh. Mamaya naman. Mamaya naman. Oo, mamaya. Mamaya na. Siopao! Gutom ka na? Naghahanap na siya ng pagkain. Kapag napagod siya, guys, na maglaro, maghahanap na siya ng pagkain. So, bigyan ko muna ng pagkain. Kain ka na. Iyak ka pa ng iyak. So, ayan guys. Ang pagkain ni Siopao ay ito. Yan. Ayaw niya ng ano eh. Ayaw niya ng dry. Yan. Pero, hinahaluan ko para masanay naman siya. Para hindi siya magsawa dyan. Yan. Oh, ayan na, ayan na, oh. Naparami yata yung lagay ko. Sige, kain na.
Konting laro, kain na agad, ginutom ka. Inggit naman yung isa. So, ayan guys, ang aming bagong ampon. Yan lang. So, bye-bye na. Bye-bye na, Choco. Shh. Bye-bye na. Bye-bye na, oh. <laughs> Bye-bye na, Kalbo. Inggit na inggit sa pagkain ni Siopao. Bye-bye na. Bye-bye na, Clover. Bye-bye. Ingat po kayong lahat.